Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang pinakabagong game ng koponan ng Golden State Warriors at ito ay kontra sa koponan ng Dallas Mavericks. Coming into this game mga ropa, standing sa koponan ng Golden State Warriors ay tumataginting na twenty-nine to twenty-seven, pang siyam sila sa Western Conference. Samantalang koponan naman ng Dallas Mavericks ay tumataginting na thirty-one to twenty-six, pang walo sila sa Western Conference. Di kita ng dalawang koponan na to mga ropa, sila ang nag-aabulan sa standing sa may eight at nine na pwesto. Ngayon mga ropa, dito sa game na to dapat manalo ang koponan ng Warriors kung gusto pa nila kumabante sa standings dito sa Western Conference at pumasok sa top six spot para sure ball na makapasok sila sa playoffs. At dito nga sa game na to mga ropa, napa-night-night si Stephen Curry. Ang gandang performance na pinakita ni Stephen Curry dito sa game na to. At the same time mga ropa, ang kanyang kaduo na si Jimmy Butler, katulong niya si Jimmy Butler dito sa game na to mga ropa para lampasuhin lamang ang koponan ng Dallas Mavericks. Halimaw na halimaw na nga ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa, tambakol malala lang ginawa nila dito sa koponan ng Dallas Mavericks. Ngayon mga ropa, dahil sa panalo na to ng koponan ng Golden State Warriors dito sa game na to mga ropa, tatlong sunod-sunod na panalo na ang tinala ng koponan ng Golden State Warriors. Winning streak na sila, wala nang makapigil sa kanila. Ang gandang addition talaga ni Jimmy Butler para sa koponan ng Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, isa-isahin at himay-himay natin ang ginamit na diskarte dito ni Coach Steve Kerr at the same time ng mga players sa koponan ng Golden State Warriors para talunin, lampasuhin lamang ang koponan ng Dallas Mavericks. Ito ang game analysis at breakdown. Golden State Warriors versus koponan ng Dallas Mavericks. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito muna tayo magsimula sa starting five na ginamit ni Coach Steve Kerr dito sa game na to. So far kasi mga ropa, ang starting five na to ay success ang dinadala kay Coach Steve Kerr.
Kerr.
Starting point guard niya dito mga ropa si Stephen Curry, shooting guard niya dito si Podziemski. Dati nga mga ropa, ang shooting guard na nilalagay niya dyan ay si Buddy Hield. Ang forward niya dito mga ropa ay si Jimmy Butler.
Kasama
Kasama niya dyan si Moses Moody mga ropa, at ang starting center dito mga ropa ay walang iba kundi si Draymond Green.
ngayon mga
Mga ropa, para sa akin ang starting five na to ng koponan ng Golden State Warriors ay balanseng balanse. Mayroon silang depensa dito sa katauhan ni Podziemski at the same time ni Moses Moody at syempre ang starting center nila na si Draymond Green. Meron din silang opensa dito sa katauhan naman ni Stephen Curry at the same time ni Jimmy Butler at syempre minsan din si Podziemski.
ski
Small ball lineup nga lang to mga ropa, pero tong lineup na to ay pangdikdikan to para sa koponan ng Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, kayo ang tatanungin ko, ba kayang makipagsabayan ng first five na to ng koponan ng Golden State Warriors pagdating ng playoffs at sa ibang malalakas na teams?
sa tingin nyo
Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion, magkwentuhan tayo dyan. Ngayon mga ropa, dito sa play na to ng koponan ng Golden State Warriors, si Draymond Green ang may hawak ng bola at kumat lang dyan si Jimmy Butler papunta doon sa may ring.
ngayon
Ang tendency outcome niyan, easy two points agad kay Jimmy Butler.
Dre
Draymond Green and Jimmy Butler connection yan mga ropa, at dito sa pag-start pa lamang ng game ay sobrang init agad ang pinapakita ni Stephen Curry. Nakakuha siya dito ng good penetration sa depensa ng koponan ng Dallas Mavericks. Easy two points para sa kanya, basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, nakakapukol naman ng open shot sa koponan ng Dallas Mavericks.
good.
Yun nga lang mga ropa, hindi to pumapasok para sa kanila. Puro mintes ang kanilang tira dito sa opening quarter. At yung pagmintes na yan ng koponan ng Dallas Mavericks mga ropa, nakakapitalize yan ang koponan ng Golden State Warriors dito sa first quarter. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, Mainit agad si Stephen Curry dito sa may first quarter. Agaran siya pumukol ng three-pointer dito. Ang layo niyan mga ropa at well defended din siya dyan ang koponan ng Dallas Mavericks. Pero ang three-pointer na yan mga ropa ay pumasok kay Stephen Curry. Basket is good. At ito mga ropa, transition offense dito ng koponan ng Dallas Mavericks. At si Kyrie Irving naghahawak ng bola dito sa may transition. Kitang-kita natin dito mga ropa, nakapukol ng libreng three-pointer dito si Kyrie Irving. Wala siyang bantay dyan. Pero still mga ropa, hindi nga naipapasok ng koponan ng Dallas Mavericks ang kanilang mga tira dito. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, kinakapitalize naman yan ang koponan ng Golden State Warriors. This time mga ropa, si Stephen Curry na naman ang may hawak ng bola. Penetration na naman niya sa depensa ng koponan ng Dallas Mavericks. Dito nga sa game na to mga ropa, thirty points ang tinala ni Stephen Curry.
Dito.
Game high yan mga ropa para sa points para kay Stephen Curry. Easy two points ba ang kanya napundar dito? Basket is good. At pagkatapos pa yan mga ropa, si Jimmy Butler naman ang tumirada dito para sa koponan ng Golden State Warriors. Nagparamdam na siya dito sa opensa kontra sa depensa ng koponan ng Dallas Mavericks. At sa pagkakataon na to mga ropa, nakakuha ng magandang spot si Jimmy Butler dito sa may mid-range. At ang resulta niyan mga ropa, two-pointer para kay Jimmy Butler. Basket is good.
Ito ang
Strength ni Jimmy Butler mga ropa kung saan niya gustong pumunta. Nakakapunta siya. Tama yung sinabi ng commentator kanina nung nanonood ako ng live dito sa game na to. Sabi ng commentator, Jimmy Butler can get into his spots. At sa pagkakataon nga na to mga ropa, ang dali niya lang nakapunta dito sa may mid-range at ang resulta agad niyan, easy two points, basket is good nga. At dito sa pagkakataon na to mga ropa, nagmintes ang tira ni Podziemski sa may mid-range. Pero tignan natin yung ginawang hustle dito ni Gui Santos. So far mga ropa, sa mga recent games ni Gui Santos, ang ganda ng hustle at energy na pinoprovide niya para sa koponan ng Golden State Warriors. Talagang nakikinabang koponan ng Golden State Warriors dahil sa ginagawa na yan ni Gui Santos. At ang offensive rebound mga ropa ay napasa kami nga ni Gui Santos dito, kick out niya ng bola kay Jimmy Butler. At ito na nga yung sinasabi ko mga ropa, nakakapwesto si Jimmy Butler kung saan niya gusto, lalo na dyan sa may mid-range. At yan sa may mid-range na yan mga ropa, lagi siyang nakakakuha ng foul dyan. Kumbaga nakokontrol niya yung tempo ng laro sa gusto niyang paraan. Kaya talaga ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa ay lumakas na dahil nga kay Jimmy Butler, dahil sa ginagawa na to ni Jimmy Butler. At bago pa matapos ang first quarter mga ropa, nakapukol pa ng three-pointer dyan si Podziemski.
Lur.
Open na open ang three-pointer na to para kay Podziemski. At ang resulta niyan mga ropa, tendency outcome niyan, basket is good para kay Podziemski, easy money. At bago pa matapos ang first quarter na to, si Gui Santos nakakuha pa ng fast break dito para sa koponan ng Golden State Warriors. Napakahirap na tira na yan para kay Gui Santos. Pero still mga ropa, pumasok yan para kay Gui Santos, basket is good. Kaya nagtapos ang first quarter mga ropa, tambakol malala agad yan ang koponan ng Dallas Mavericks. thirty-three to eighteen ang score, fifteen points agad ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Tambakol malala ang koponan ng Dallas Mavericks, pinarusahan sila ng koponan ng Golden State. At dito sa second quarter mga ropa, pinasok na ni Coach Steve Kerr ang kanyang secret weapon.
Eight.
Ang kanyang secret weapon mga ropa, sinabi ko na dito noong nakaraan, ay si Quinten Post. Pag pinapasok kasi itong si Quinten Post mga ropa, nakakapag-provide agad to ng three-pointers at natatambakan yung kalaban. Sa pagkakataon nga na to mga ropa, penetration sa depensa ni Jimmy Butler, sabay kick out niya ng bola kay Quinten Post. Open na open na si Quinten Post dito sa may right side corner three-pointer. At ang resulta niyan mga ropa, three-pointer na naman para kay Quinten Post, basket is good. At hindi pa dyan natapos ang pagbulusok sa opensa ni Quinten Post mga ropa.
Good.
Sabi ko nga sa inyo, pag pinapasok to ni Coach Steve Kerr, talagang automatic natatambakan agad yung kalaban at puntos ang kanyang pinoprovide. Nakapag-provide pa siya dito na slam dunk dito harap-harapan Posterize ang depensa dito ng kupunan ng Dallas Mavericks. Easy two points para kay Quinten Post, basket is good. At umatake ba si Quinten Post dito mga ropa, fade away jumper niya. Yun nga lang mga ropa, mintis ang tira dito ni Quinten Post, pero nakakuha siya dyan ng foul. Ang gandang opensa ang ginagawa ni Quentin Post. Nga ang bawat minutong binibigay ni Coach Steve Kerr kay Quinten Post mga ropa, talagang kinakapitalize si Quinten Post ang kanyang pagpasok at mga minuto na binibigay sa kanya ni Coach Steve Kerr.
Sulit post.
At dahil dyan mga ropa, tambakol malala na talaga. At dahil dyan mga ropa, tambakol malala na talaga ang kupunan ng Dallas Mavericks.
Aga.
forty-one to twenty ang score. Tumataginting na twenty-one points agad ang kalamangan dito ng kupunan ng Golden State. Nagsisimula pa lamang ang laro. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. Sinubukan naman pababain ng kupunan ng Dallas Mavericks ang kalamangan ng kupunan ng Golden State Warriors. Nakapukol sila ng three-pointer sa may left side corner. Basket is good yan para sa kupunan ng Dallas Mavericks. Easy money. At pagkatapos pa niyan mga ropa, good defense pa ang laro dito ng kupunan ng Dallas Mavericks. Nakakuha sila ng steal dito. Basket is good naman dyan sa may fast break. Yun nga lang mga ropa, hindi na hinayaan ang kupunan ng Golden State Warriors na makalagwa dito sa opensa ang kupunan ng Dallas Mavericks.
Break.
Kick out ng bola ni Stephen Curry dito kay Gui Santos sa may left side corner three-pointer mga ropa. Yun nga lang mga ropa, mintis ang tira na yan ni Gui Santos. Ang nandoon naman sa ilalim para sa second chance points ay si Kevon Looney. Napasa kamay ni Kevon Looney dito ang rebound. Easy two points para sa kanya dyan sa may putback. Basket is good. At ito pa mga ropa, another one penetration dito sa depensa ni Moses Moody.
Good.
At yung penetration na yan mga ropa, successful yan para kay Moses Moody. Nakapagpundar siya dyan ng two points, basket is good. At si Stephen Curry mga ropa ayaw magpaawat dito sa opensa.
Naka.
Nakakuha na naman ng good penetration dyan si Stephen Curry mga ropa. Walang magisagot dyan ang kupunan ng Dallas Mavericks sa ginagawang magic ni Stephen Curry. Basket is good para kay Stephen Curry, easy money. At sa pagkakataon na to mga ropa, possession dito ng kupunan ng Dallas Mavericks. Good defense pa ang laro dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Walang naging tira dito ang kupunan ng Dallas Mavericks kahit saan sila pumunta. At pagkatapos sa pagkatapos yan mga ropa, nabigyan naman ng bola si Jimmy Butler dito.
Ta.
Siya naman ang tumirada dito para sa kupunan ng Golden State Warriors. At ganun din mga ropa, wala nang play-play dito, one on one lang. Tirada ni Jimmy Butler sa depensa ng kupunan ng Dallas Mavericks. Tendency outcome nito mga ropa, easy two points para kay Jimmy Butler, basket is good. At ang masakit dito para sa kupunan ng Dallas Mavericks mga ropa, dito sa transition offense sa kupunan ng Golden State Warriors, nakapukol pa ng three-pointer dito si Buddy Hield. Kitang-kita natin dito mga ropa, walang bantay dyan si Buddy Hield. Buti na lang mga ropa, pumasok ang three-pointer na to ni Buddy Hield. Basket is good. Dahil dyan mga ropa, ang score dito fifty-six to thirty-six, tambakol ng twenty points ang kupunan ng Dallas Mavericks. Kahit anong gawin nilang habol dyan mga ropa, may sagot sa kanila ang kupunan ng Golden State. At sa senaryo na to mga ropa, tumirada na naman si Jimmy Butler. Sa pagkakataon nga na to mga ropa, nakakuha na naman ng spot dyan si Jimmy Butler. Kung saan niya gustong magpunta, kung saan niya gustong tumira, ay napupuntahan niya. Tendency outcome nito mga ropa, basket is good na kay Jimmy Butler. Nakakuha pa siya dyan ng foul. At kitang-kita natin dito mga ropa, hype na hype si Jimmy Butler.
Al.
Tuwang-tuwa siya sa nangyayari sa kanyang kupunan na Golden State Warriors. Tuwang-tuwa siya dahil mayroon siyang naitutulong.
So.
Sobrang laking impact nga ang ginagawa ni Jimmy Butler para sa kupunan ng Golden State Warriors mga ropa this time. Dahil nga sa panalo na to, thirty to twenty-seven na standing sa kupunan ng Golden State Warriors. Three times winning streak na nga sila dito sa pagkakataon na to. At pilit ngang kumakambak dyan ang kupunan ng Dallas Mavericks mga ropa. Nakapukol sila ng three-pointer dito. Basket is good. Yun nga lang mga ropa, sa bawat punto sa kupunan ng Dallas Mavericks ay laging may sagot ang kupunan ng Golden State Warriors.
This time mga ropa, si Stephen Curry nakakuha ng two points dyan doon sa may lalim. Basket is good para kay Stephen Curry. Sumagot naman ang kupunan dyan ng Dallas Mavericks sa may right side corner three-pointer nila mga ropa.
Curry.
Open na open yan at pumasok yung three-pointer na yan. At pagkatapos sa pagkatapos yan mga ropa, dito sa may transition offense si Klay Thompson pumukol din ng three-pointer at pumasok din ang three-pointer na yan para sa kupunan ng Dallas Mavericks. Basket is good. Yun nga lang mga ropa, sabi ko nga sa inyo, kahit na nakakapuntos yan ang kupunan ng Dallas Mavericks, nakakapuntos din naman ang kupunan ng Golden State Warriors doon sa may kabila. Sa pagkakataon na to mga ropa, si Draymond Green ang tumirada dito sa depensa ng kupunan ng Dallas Mavericks. Easy two points sa kanya punta dito sa may layup, basket is good. Kaya ang score pa rin dyan mga ropa, tumataginting na seventy-eight to fifty-six. Tambakol pa rin dyan ang kupunan ng Dallas Mavericks. Kyrie Irving mga ropa, nagparamdam na rin dito para sa kupunan ng Dallas Mavericks. Nakakuha siya dito ng good penetration sa depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. Basket is good yan. At pagkatapos pa nito mga ropa, si Klay Thompson nagiinit na dito sa game na to. Nakatirada siya ng three-pointer dito sa may right side corner. Yun nga lang mga ropa, si Stephen Curry ay may sagot dyan sa mga tirada na yan ni Kyrie Irving at Klay Thompson. Nakakuha siya dito again ng good penetration sa depensa ng kupunan ng Dallas Mavericks. Basket is good para kay Stephen Curry. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, tuwing aalagwa sa opensa ang kupunan ng Dallas Mavericks, lagi may sagot ang kupunan ng Golden State Warriors.
Curry.
Sa pagkakataon na to mga ropa, pasa lang ni Stephen Curry dito sa may right side corner three-pointer kay Gary Payton. Pinukol na ni Gary Payton ang three-pointer na yan at pumasok yan para kay Gary Payton. Basket is good. At pagkatapos pa nito mga ropa, kick out ng bola ni Stephen Curry kay Gui Santos dito sa may left side corner three-pointer.
Good.
Mintes nga lang tira dyan ni Gui Santos, pero yung offensive rebound mga ropa ay napasa kamay dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Kick out ng bola dito kay Stephen Curry sa may three-pointer. Walang kaabog-abog mga ropa, pumukol ng three-pointer si Stephen Curry, ang layo niyan. Pero still mga ropa, pumasok ang three-pointer na yan para kay Stephen Curry. Panis na naman ang depensa dito ng kupunan ng Dallas Mavericks. Basket is good para kay Stephen Curry. Kaya sa pagkakataon na yan mga ropa, ninety to sixty-nine na ang score. twenty-one points pa rin ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Kahit anong gawin ng kupunan ng Dallas Mavericks, tambakol pa rin sila sa kupunan ng Golden State. At sumunod pa dito mga ropa, ayaw pa magpaawat ni Stephen Curry sa kanyang ginagawang opensa. Bulusok na bulusok na ang opensa dito ni Stephen Curry. Sa pagkakataon na to mga ropa, harap-harapan, tinirahan niya ang depensa ng kupunan ng Dallas Mavericks dito sa may left wing three-pointer. At ang resulta niyan mga ropa, ang three-pointer na to ni Stephen Curry ay pumasok ulit sa kanya. At dito nga sa moment na to mga ropa, hype na hype na si Stephen Curry.
Anya.
Napa night-night celebration si Stephen Curry. Pinatulog na ni Stephen Curry na maaga ang kupunan ng Dallas Mavericks. At pagkatapos pa niyan mga ropa, tatatlong sunod sana na three-pointer dito si Stephen Curry dito sa may top of the key.
At
Yun nga lang mga ropa, mintes na ang tira dyan ni Stephen Curry.
at kahit Curry.
Nagmintes ang three-pointer na to ni Stephen Curry mga ropa, hindi pa rin siya nagpaawat dyan dahil penetrate niya ulit ang depensa dyan ng kupunan ng Dallas Mavericks. At sa penetration na yan ni Stephen Curry mga ropa, nakapagpundar na naman siya ng two points. Dito nga sa game na to mga ropa, tumataginting na thirty points ang tinala ni Stephen Curry. Game high yon mga ropa sa lahat ng players sa game na to. At sinundan pa ni Jimmy Butler dito ng penetration sa depensa ng kupunan ng Dallas Mavericks. Again mga ropa, napunta na naman sa favorite spot niya si Jimmy Butler dito sa may mid-range. At sa pagkakataon na yan mga ropa, pumasok na ang tira ni Jimmy Butler May kasama pa yung foul. At dahil dito mga ropa, hindi na nakahabol dyan sa puntos ang kupunan ng Dallas Mavericks.
Foul.
Eventually mga ropa, natapos ang game sa score na one twenty-six to one oh two, twenty-four points na naging kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Durog na durog ang kupunan ng Dallas Mavericks. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game na to ng kupunan ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng Dallas Mavericks? Talagang tuloy-tuloy na ang pagpanalo ng kupunan ng Golden State Warriors. Ang ganda ng kanilang nilalaro sa addition ni Jimmy Butler. Tingin nyo mga ropa, aabot ba sa top six ng playoff spot ang kupunan ng Golden State Warriors pagdating ng playoffs dito sa Western Conference?
Tingler.
Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.